Nilooban ng isang convenience store sa Rodriguez, Rizal. Itinanggi ng naarestong suspect na siya ang nasa likod ng krimen. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa unang tingin, tila namimili lang ang lalaking ito sa isang convenience store sa Barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal. Pero ang lalaki, ninanakawan na pala ang sarado ng tindahan.
Lumusot to sa kisame ng madaling araw. Yung empleyado ng isang convenience store, nung pumasok daw sila doon sa kanilang convenience store ay nakita nila lang nakalat-kalat yung mga paninda nila.
Ang pinuntirya raw ng suspect ayon sa pulisya, hindi pera, kundi yosi at tsokolate.
Ang kinuha niya rito ay sigarilyo at saka chocolate na ibinibenta din niya doon sa mga tindahan. Nilalako niya doon sa mga tindahan din doon sa kanilang area na malapit sa kanila.
Mahigit 5,000 piso ang halaga ng mga ninakaw ng suspect. Sa backtracking ng pulisya at tulong ng isang saksi, naaresto sa follow-up operation ang 21 anyos na suspect malapit sa bahay niya sa Barangay San Isidro. Na-recover din daw ang mga tinangay niyang gamit, pero kulang-kulang na. Ang suspect, dati na raw may mga reklamo sa barangay dahil din sa pagnanakaw ayon sa pulisya. Itinanggi ng suspect ang pagnanakaw.
Wala po, hindi po totoo yun. Sa korte na lang po yan. Sa korte na lang po ako magsasalita. Wala po nakuha sa akin.
Reklamong robbery ang isinampa laban sa suspect na nakakulong sa custodial facility ng Rodriguez Municipal Police Station. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.